Hello po guys, good morning. Welcome po sa ating vlog. For today's video guys ay ika one hundred fourteen days po ng ating dumalagang inahing baboy. At saka update lang po tayo dito guys sa ating dumalagang inahing baboy guys. Hindi pa po siya nag-aanak guys. Sana po ay mag-aanak na po siya ngayon or bukas. Ito po yung ating dumalagang baboy guys na naglilibor na po siya guys. Ayan, so, naglilibor na po siya at saka laylay na po yung kanyang mga didi. Ayan, kikita po natin yan guys na laylay na po yung kanyang mga didi. Pero yung iba po ay may gatas na at saka yung iba po ay wala pang gatas. <clears throat> Ayan po guys yung ating dumalagang inahing baboy. Ayan. Sana po guys ay mag-aanak na po ito ngayon guys or bukas sa makalawa at hindi po siya mag-overdue. Hey guys, good morning guys. Uh, update po tayo dito sa ating dumalagang inahing baboy guys. Bali ika one hundred fourteen days na po, fourteen days na po niya ngayon guys at hindi pa po siya nanganganak. Ayan po guys yung ating dumalagang inahing baboy. <clears throat> Minomonitor po natin every every day. Dapat ayan po guys yung ating dumalagang inahing baboy guys ay namabaga pa po yung kanyang ari at para pong may mga paso-paso na po sa kanyang sa kanyang ari, kanyang pipi, pero hindi pa po siya nanganganak. At ayan po guys yung ating dumalagang inahing baboy. Hintay-hintay lang po nito, tayo nito guys kung kailan po siya manganak dahil po ay wala pa po siyang ayan. At saka yung gatas at saka yung didi po dito guys sa kanyang sa kanyang didi guys ay wala pa pong gatas na gatas sa kanyang didi. Ayan. Pero tuwid na tuwid na po yung kanyang utong guys na parang ayan po may namumuo na po sa kanyang kanyang didi guys, parang may gatas pero wala pa pong lumalabas. <clears throat> Ika one hundred fourteen days niya po ngayon guys, pero kahapon po guys ay kinakagat-kagat niya, niya po yung sako nito at na, parang nag nagano dito sa kanyang kulungan, pero hindi po siya nakaanak kagabi guys. Kaya ngayon po guys ay pinalagyan po muna natin para po presko po yung ating alaga. Ayan po guys yung ating alaga. Yung kanyang didi ay bagsak na bagsak na po, pero sana po guys ay magkaanak na po ito dahil po ay sana po ay hindi po siya mag-overdue yung ating alagang dumalagang inahing baboy. Ayan po guys yung ating dumalagang inahing baboy guys.
Ayan, dito po tayo guys. Ah, sa kabila na po yung didi tayo guys. Ito po yung kabilang didi guys. At saka kung pipisilin nyo po guys ay ayan, ito guys, may konti na lumalabas na po. Ayan po guys, may konting lumalabas sa kanyang didi. Ayan po. Yung iba po guys, wala pa. Ayan. Yung last po na didi niya ay may gatas na po nga lumalabas. Pero hindi po lahat guys. Ayan. Ayan, wala po. Ito guys ay may maliit po na lumalabas guys. Ayan. Ito po yung ating dumalagang inahing baboy guys nga si Mama Pig Charmaine. Ayan. Sana po guys ay mag-aanak na po ito yung ating dumalagang inahing baboy. At sana, sana po guys wala, hindi mag-overdue yung ating dumalagang inahing baboy guys. Ayan po guys yung kanyang likuran guys ang ating dumalagang baboy. Bagsak na bagsak na po yung kanyang mga didi. Ayan. Ayan po guys. <clears throat> Bagsak na bagsak na po yan. Ayan po sa likuran guys. Ayan, sana po guys ay manganganak na po itong ating dumalagang inahing, dumalagang inahing baboy guys. At normal lang po sa kanyang pag-aanak. Ito po guys ay update ko lang po sa aking dumalagang ina-, inahing baboy guys. Sana po guys ay manganak na po ito at normal po sa kanyang pag-aanak. Ayan po guys ang ating dumalagang inahing baboy. Ayan, malapit lang po ito dito sa bahay guys. Ayan po guys yung kanyang ginagawa guys. Oh. Nagpapakita na po ng mga senyales guys na parang naglilibro, parang naglilibro na po siya. Pero hindi pa po siya nanganak. Pero ilang araw na po nito guys ay parang mag-aanak na po ito. Dahil po ay one hundred fourteen days niya po ngayon at hindi pa siya nag-aanak. Sana po guys ay mag-aanak na po siya. Ito na, yun lang po guys yung aking video hanggang sa kung pag mag-aanak na po ito yung ating dumalagang inahing baboy guys ay ipapakita ko po sa inyo kung mag-aanak na po yung ating dumalagang inahing baboy guys. Ayan po guys, ika one hundred fourteen days niya po ngayon pero hindi pa po siya nag-aanak. Sana po guys ay mag-aanak na po ito at marami, marami pong blessing na ibibigay sa atin. Hello Mama Pig. Pinapakain ko po siya ngayon guys ng kangkong. At saka ano po guys, bali Kalahating kilo lang po sa sa kada pagkain niya guys. Bali isang kilo lang po yung pagkain ko nito sa isang araw. Sana po guys ay manganganak na po yung ating dumalagang inahing baboy. Nagre-reduce na po tayo ng pagkain ngayon guys. At paki-like na lang po guys at paki-subscribe ng ating video at ng ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po guys and God bless you po at magandang buhay po sa ating lahat.